Morning po. Nakatayo na ho kayo. Kamusta?
Medyo okay na po.
Okay na.
Opo.
Nakakatuwa na nakatayo na si nanay. Nakapagpa-check up po kayo?
Opo.
Ano sabi po nung doktor?
Ano po, binigyan po ako ng gamot. Tapos ininuman ko po ng gamot.
Hmm. Ano daw po yung ano? Ano daw po yung problema? Bakit po kayo ganun?
Ay, ano daw po naman, masyado daw po ako mababa na po yung dugo ko.
Hmm.
Tapos ano, yung BP ko daw po, bumaba.
Hmm.
Kaya po pala, nung tagal na yun, lagi po ako na parang nalalambot.
Ah.
Buti po, nung nainuman ko ng gamot, medyo nakakalakad-lakad na naman po, nakakapagawa na.
Yeah.
Magkariyan upong.
Mas kaya yan.
Hello. Kamusta? Nasaan yung ano, yung paboritong bata? <laughs> Oh.
Galing po diyan sa putikan ay, kaya medyo pinutik din.
Ah. Oh.
Iyo ay, iyo ay.
Kamusta? Kamusta?
Ay, binuga ay baba niyo.
Okay lang?
Ito.
Hmm. Ate, kamusta?
Yan.
Ako ng damit.
Tinatanong ka.
Kamusta?
Kumusta din po?
Mabuti.
Okay naman. Namiss kita eh.
Liligo ka din.
Buti naman okay na si nanay.
Liligo din.
May pasalubong ako sa'yo. Oh.
Excited.
Excited ka ba? Tingnan mo yung smile niya.
Sabi mo, opo.
Oh. Kumain na ba kayo?
Opo.
Hmm. Ano po ulam niyo?
Sardinas <laughs> lang po.
Hmm. Ano pong ginagawa niyo niyan? Ah, maglalaba ho yata kayo?
Magbabanlaw po. Ngayon lang po ako nagpaglaba.
Hmm. Ah, pwede pong maupo dito? Hindi, okay lang.
Doon na lang po kayo sa may ano.
Ah, kamusta?
Kumusta po?
Mabuti.
Okay, hindi.
Buti po.
Kamusta ka?
Mabuti po.
Ikaw, kumusta ka?
Mabuti din po.
Kuya?
Mabuti din po.
Yung mga bata dito, ano na, kumbaga sanay na silang ganito, maputik yung damit.
Opo.
Paikot-ikot to kasi sila dito eh.
Ay.
Hmm.
Kahit po miya't miya mag-base talagang putikan po talaga yung kanilang.
Hindi, tsaka mga ganyang ano po talagang ano, malilikot pa yan. Namiss kita eh. Namiss mo ba ako?
Opo.
Ba't mo ako namiss?
Ha? Ba't mo ako na-miss? Ha?
Oh. Oh.
Okay lang po ba kayo, Tay?
Oo, galing ho kasi ako sa trabaho.
Saan trabaho po niyo?
Yung nagtatabas po kami ng ano, tataniman.
Hmm.
Tinataniman po ng mga punong kahoy, gano'n. Yun lang po kasi yung pinagkakakitaan namin, eh.
Yeah.
Medyo mahirap na tinitiis lang po yung hirap kasi talagang ano, eh, wala naman pong pagkukunang iba.
Hmm.
Kundi yun lang po talaga yung ano. Lalo ho ganitong tag-ulan ay naku, talagang wala akong pagkukunan na yung mabilis na kukuhaan ng pagkain.
Yeah. Yung dala ko ang bigas, meron pa ba?
Pagka ho yung inyong dala na ano na ho, yung mayroon pa hong kaunti natira.
Hmm. Oo.
Ayun pa po nakataas.
Nasaan na?
Ayun po.
Ah. Yung 2 weeks, ubos niyo po yung isang 25 kilos, no?
Hmm.
May gusto po akong i-share sa inyo.
Mm.
Meron po akong nakilala dito, isang bata. Ang pangalan noon niya, Marceline.
Mm.
Siya po yung dahilan kung bakit po kami nandito. Ang gusto ko lang po i-share, wag ho kayong titigil na mangaral sa mga anak niyo na magtapos ho sila, mag-aral ho silang mabuti para balang araw pagka nakatapos ho sila, kahit papano, sabi nga ni Marceline, unti-unti gagaan ang buhay.
Hmm. Mm. Mm.
Kasi ang mahirap, magsisimula sa inyo, sa mga magulang, hindi kayo nangarap sa mga anak niyo, hindi ho niyo tinulungan doon sa pangarap po nila, hindi niyo pinangaralan no dapat mag-aral kayo ganito kasi pag nag-aaral kayo, nakatapos kayo, mas madadali yung buhay natin.
Mm. Mm.
Ang ibig ko lang po sabihin, okay naman yung ganitong buhay eh, pero kung mangarap ka ng mas maganda, ikakaginhawa ng mga anak po niyo, mas okay po yun.
Oo.
Mahirap po kasi minsan sa pagka ganitong ano, wag ko kayong magalit.
Oho.
Yung ibang mga magulang ng kadumagatan natin parang nakukontento na kasi sa ganitong buhay, pati yung anak ganito, parang paikot-ikot lang, tama po ba?
Oo, oo, tama ho yun.
Gawin niyo din po yung iba, lahat ng makakaya niyo para yung mga anak niyo mapagtuunan ho nila yung pag-aaral. Kasi kung mismo tayo hindi natin tinutulak yung mga anak natin dun sa pag-aaral, eh paano sila mangangarap?
Mhm. Oo.
Di ba? O gaya ngayon, hindi kayo nag-aral. Anong, ano, di ba?
Naglinis po sila ng school.
Oh. Di ba pagka napasok sa school, may natututunan?
Opo.
Gusto niyo ba yung may natutunan kayo? Wala.
Gusto po namin na may natutunan.
Ikaw ate, gusto mo bang may natutunan ka?
Opo.
Ba't gusto mong may natututunan ka?
Ako po ay nag-aaral po.
Ba't gusto mong may natututunan ka?
Para po makapagbasa.
Oh. Dito ka kuya. Oh. Anong grade mo na? Anong grade mo na?
Hindi ko po alam.
Hindi pa siya nag-aral tay?
Grade 1. Daycare, ay, grade 1.
Grade 1 ho, grade 1 ho.
Grade 1, grade 2. Oh. Pinagbubutihan mo ba yung pag-aaral mo?
Opo.
Ba't kailangan mag-aral? Ba't kailangan mag-aral, kuya?
Para po makapagbasa.
Para makapagbasa. O tama yun. Sino nagsabi sa'yo na mag-aral ka? Kailangan mo mag-aral.
Amam po namin.
Ha?
Ma'am po namin.
Yung ma'am nyo. Ano po yung plano nyo sa mga anak niyo, tay?
Ay ako sa akin ang ano ko ho sa kanila yung sila makapagtapos para pag sila ho ay umabot na roon sa gusto nilang kurso sa pag-aaral ay makakatulong po sila sa amin 'pag lumaki sila.
Ngarit na ngarit ng si Bilog. Maganda pa naman ang mata.
Galing nga.
May nagsasabi ba sa'yo duling, duling, ganon?
Opo.
Sino nagsabi?
Yung mga karalo ko po.
Mga kalaro. Ano yung nararamdaman mo pagka yung sinasabihan kang duling-duling?
Nasasaktan po.
<laughs> Nasasa.
Ba't ka nasasaktan?
Ay, ako po ay sinasabihan ng duling.
Masakit.
Opo.
Ah, dito ka, lapit ka dito ate. Dito kay Papa.
Manilog.
Pagka tinatawag kang duling-duling pala, nasasaktan ka?
Opo.
Masakit?
Opo.
Lagi ka ba sinasabihang duling?
Opo.
Ano sinasabi mo sa kanila pag tinatawag kang duling-duling?
Ay, inaaway ko po sila.
Pwede, sumbong mo kay Papa o kay Mama.
Opo. Opo.
Susunod, pagka sinabihan kang, eh, duling-duling, sasabihin mo lang kay Mama at Papa mo, no?
Opo.
Pagka may nang away, anong gagawin mo?
Sasabihin ko po kay mama ko at kay papa ko po.
Ayun, yun yung maganda, no?
Opo.
Oh, huwag mga away. Okay?
Opo.
Dapat sa kanila magkaroon ng ano, Ng ano dito, mga libro. Kasi, oo nga. Itong ano na to, itong tribo na to, kuya. Matanong ko kaya, dito kaya may libro kayo, tay?
Yung sa eskwelahan po. Hindi sa bahay po.
Pero meron naman ho kayo.
Oo, meron naman po.
Oh, sa school.
Oo,
Pero mismo ditong ano, wala po kayong libro.
Wala po. Wala po.
Yung kumari mga pwede nilang mabasa, ganun.
Wala ho kami.
Wala po kayong mga ganun, ano, para matuto sila.
Oo, kasi sinasabi naman ho kasi sa amin ng mga teacher, mahal daw ho yung gano'n, kaya wala rin naman ho kaming ibibili sa hirap ng ano. Yung ibibili ho namin ng libro, ibibili lang ho ng pagkain.
Yeah.
Yun ho ang ano namin.
Baka may gusto kang sabihin sa akin. May gusto ka ba sabihin sa akin?
Opo.
Ha?
Po. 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 Ay, nakalaman sa bilog. Ingat. Po.
Paano ganito? Bago ko ibigay yung pasalubong ko sa'yo, gusto ko maligo ka muna. Pupunta muna ako doon sa ginagawang bahay.
Opo.
Yung ginagawa naming bahay doon.
Opo.
Pagbalik ko dapat nakaligo na kayo, no?
Opo.
O, kasi pagka lagi tayong madumi, baka pwede tayong magkasakit. Okay?
Opo.
Iwasan natin yung laro-laro sa putik, no?
Kaya wag kayo mag-I love you sa putik.
No?
Opo.
Okay? O sige, ayusin mo muna. Gusto kong magkuskus ka, ha?
Opo.
Yung magandang maganda. Tapos magsuklay ka na.
Opo.
Meron pa ba yung shampoo kong dala? May shampoo pa?
Ah, meron ho.
Marami pa po.
Ha?
Marami pa po.
Okay, gamitin mo yung shampoo. Tsaka yung toothbrush, di ba may dala akong mga toothbrush?
Opo. Opo.
O, tsaka yung toothpaste. Magsasabon na. Gusto ko mamaya, gusto ko makintabang ngipin at walang dumi, walang putik na.
Opo.
Ang gusto ko, susunod, magdadala ako ng mga libro pa dito. Tapos dito lang kayo magbabasa, magsusulat.
Opo.
Okay?
Opo.
Di ba gusto mong gumanda yung buhay nyo?
Opo.
O, mag-aaral lang.
Opo.
Focus sa pag-aaral, okay?
Opo.
No, kuya? Ate, gusto niyo ba yon?
Opo.
Oh, kaya ano, focus tayo sa pag-aaral, no? Na? O sige na, maligo na kayo para mamaya pag ano.
Doon kayo sa bangin maligo.
Maligo raw kayo.
Saan po sila maliligo?
Diyan lang po sa baba.
Bangin?
Sa baba po, dito po sa may balon.
May tubig ba yung drum?
Ah, sa balon. Ah, sige nga, tignan ko nga.
Ay, diyan kami.
Silipin ko lang sandali. Saan ho yun?
Sisili.
Ganyan pala kahirap yung ano. Bago pala kayo makaligo, ang layo-layo din pala, no? Eh, pagkaligo nyo pala, pagkatapos nyo maligo, sa dadaanan natin, maputik na naman no kayo.
Ay.
<laughs> Nahirapan ba kayo yung papunta dito?
Opo. Medyo nahirapan po kami.
Hmm. Okay ka lang? Saan nanggagaling yung tubig?
Doon po sa, ano, sa loob.
Hmm. Matagal na kayo naliligo dito?
Opo.
Okay lang ba yung lamig sa inyo?
Opo.
Hmm.
Yung bilog. Sa kano, Ay. No. Tayo magkakapalitan sa ano ko. Kane. No.
Ang galing ah.
Bisan mo para makaligo. Masakit kita tumba. Para ka pala. Upo ka ba?
Ito ba yung liguan ng karamihan dito?
Opo, yung iba po ay dun po sa bitbit.
Sa Bitbit.
Opo.
Malayo pa.
Opo. Mumotorin pa po.
Ang hirap ng tubig dito.
Baka kasi sa inyo.
Akin na, turuan kita mag-toothbrush. Tayo ka muna. Ganito muna. Una, o sige, mumug ka muna para hindi ka mahirapan. Okay, ganito una na. Tayo ka. Una, ganyan. Huwag kang titingala. Ganun lang. Yan. Una, pag ganyan. Tapos pasok mo dito. Pag ganyan.
Hoy, di negro manay.
Tapos, pwede mo din pagkatapos ng ganyan, pag ganito na. Tapos, yung sa loob naman, gaganyan mo dito na.
Di negro ay. Ano sa alay ipa.
Tapos dun sa loob.
Papanelip di na.
Ganyan.
Ganyan. Tapos sa taas, ganun din. Tapos ganito na. Okay?
No?
Oh, ikaw naman. Sige, tignan ko kung alam mong gawin. Hindi, yung tinuro ko. Yan. Sige, tapos sa loob. Sige. Sa kabila. Okay, basta dapat nalilinis na maayos na. Ah, sa loob. Tignan mo sa loob. Hindi, hindi, huwag ganyan. Huwag mong kakagatin. Yan, gaganito mo lang na. Sige.
Ah, dumi.
Okay.
Ah.
O sige, ganun lang ha.
Mabilang, magmumug ka na. Na yan.
Nasaan ang ngipin? Ayun. Kuya Gus, dito, tignan mo mong smile. Ang ganda na, tignan mo. Pagka malinis sa katawan. Oh. Patingin nga. Dito, tayo ka.
Punta ka na roon.
Oh, tignan mo, ang ganda-ganda mo. Ikot ka, ikot.
Ikot.
Ikot. Oh, tingnan mo, ang ganda-ganda pag malinis. Gusto mo ba ganyan, laging malinis?
Opo.
Oh, ikaw kuya.
Opo.
Oh, ganyan lagi malinis lang para iwas tayo sa sakit. Gusto mo na makita yung dala ko sa'yo?
Opo.
Oh, kunin lang ni Kuya August na yung dala ko sa'yo, no? Tayo, tulungan mo si Kuya August. Meron din groceries doon, yung bigas.
Talagang delikado eh.
Nagsusuklay pa.
Machete 1. Tapos si Machete 2.
Malaki yan.
<laughs> Oh. Thank you, Kuya August. Wala na akong masabi sa'yo. Tignan mo yung dala ko sa'yo. Siyempre. Love na love ko yung bata na to eh. Ang sipag-sipag, tinutulungan si mama, si nanay. Oh, di ba?
Dira na ang bilog. <laughs> Oo, malaki na.
Oh. Hindi pa man luma yung ano, nagdala na ako ulit ha. Kasi gusto ko laging maano yung ano nyo. Laging maputi ang ngipin nyo.
Mahaba.
Oh. Tay, merong mga ano dyan, oh, corned beef at tuna dyan.
May downy pa yan.
Ikaw na lang mag-ano, mga katekram.
Sige.
Happy ka ba, ate?
Anong sasabihin?
Ay, salamat po.
Kuya.
Salamat po.
Welcome. Paano? Pangako mo sa akin, lagi kang malinis, no?
Opo.
At saka kuya, no?
Opo.
Gusto mo pa ba akong bumalik ulit?
Opo.
Hug mo ako para makabalik ako ulit.
Takutan mo kon liwit.
Ano?
Yakap, yakap.
Takutan mo kon liwit.
Yakap.
Mahigpit. Ayun, mahigpit, mahigpit. Yan yung hug na may ano, vibration. <laughs> Gusto mo ba yan? Ikaw kuya, gusto mo ba yan? Nahiya siya. Okay, high five na tayo. Paano? Gusto ko laging malinis ha. Pagdadala ko kayong libro pala, kuya. No?
Di.
Ito, kasi kaTechRam, siguro medyo unahin ko na muna. Tay, sabi ko nga, lahat naman kayo dito, gusto ko may ayos natin kahit papaano yung mga tirahan po nyo, no? Sa inyo, siguro unahin ko na muna yung mga ano, yung mga parang lona yung bubungan. No? Kumbaga, yun na muna yung unahin muna natin, tapos balikan kita, no? Okay? Ang mahalaga, hindi naman sila, ano, hindi naman sila yung nababasa, no ate?
Opo.
Okay, paano po? Ano? Para hindi ko kami gabihin, no? Ano lang, namimiss ko lang tong maliit na to eh. Gusto ko lang yung mga ganyang bata masisipag. Tinutulungan yung nanay at tatay kahit ganyan kaliit, may isip siyang tumulong. Okay. So, paano tayo, no? Ano lang, hintay-hintay lang. Unahin ko lang yung mga talagang mas alam niyo naman kung sino dito po. No? Sige tayo, no? Bye.